Ito. Mga mga idol na ba no, at uh, ito kanina.
Sundan lang sila tol. Sundan lang natin sila tol. Kaya natin kaya kasi na. Kaya susundan lang natin kung saan nila nilagay si Johnny.
Para mas maganda, mas mapadali tuloy yung paghanap ng pagkain. So,
So yun tol, si Piping uh, naghanap ng pagkain tol, no.
saka si Piping Maskara tol, naghanap ng pagkain namin kasi sobrang gutom na.
Kung nakaraan namin pagsama ni Piping ay sabi niya ay gutom na daw siya, kaya hindi nakapagsalita.
So, pumunta kami sa namin kasi sobrang gutom na gutom na talaga si Piping.
Pag hindi yun makapagsalita mga tol, uh, gutom na talaga yun.
Uh, naghanap kami dito ng pagkain.
Kaya ngayon nagsabi siya sa amin na gusto mo na ka niyang maghanap ng pagkain, kaya naghiwalay kami mga tol.
So, pag uh, magkita kami ulit ni Sino.
So huwag kayong mag-alala, uh, safety naman yun mga tol, no? Kasi di nila alam na si Piping ay uh, gumaling na, wala nang hypnotize.
So, hawak tayo ng baril tol, no? Kahit alam natin na hindi to, hindi to effective sa Team Commander Adult mga maskara.
Kaya hindi madadali yun na mabihag mga tol, no? Or mapahamak.
Pero pang ano lang to to.
Ah. Armas na tol.
Kuha tagar tol, may pang long distance ba? Kasi hindi makadulot sila day. Si Piping Maskara tol, wala makita to pagkaon no. Gutom kami.
Kaya na. Parehata ni gutom ba?
Gutom magid. Tayo pa ko sa stick na bilin po dire. Siyupon sana ko na eh. Pangpalakas loob ba? Ikaw, ah, di ka magrilyo no?
Magabi tol.
Di ka magrilyo eh. So ngayon tol, no, ah, dito lang muna kami.
Tol, medyo gabi na no. Hapon na kayo tol, no? Kasi oras mga alas singko na siguro, alas kwatro.
Kapit na alas singko tol.
Alas kwatro no.
Skuter na kapit.
Lapit lang mag four mga tol.
Gabi.
Ay, alas kwatro.
Ano na gabi eh.
Kasi uh, hapon na kami. Naka sunod nila Johnny.
Dito na, ngayon lang kami nakapag-play ng video tol.
Dito kami mismo nakapag-play.
Pero medyo hapon na.
So, sana makita natin si Johnny mga tol.
Kasi hinintay namin tol, si Piping Maskara dito.
Hindi talaga sila makita kasi may tagulilong ba.
Naghanap sila pagkain.
Kaya mahihirapan kami dito. So ang gawin lang namin tol ay sunod lang sunod lang.
Sobrang sukal ng area tol.
May pagkakataon rin tayo na uh, makita si ano, mamiligtas si Johnny mga tol.
So hinintay lang muna namin si Piping Sana makahanap siya.
Antay-antay muna namin si Maskara mga tol. Baka dadating yun.
Puro magnairo dahil.
Kampo siguro na tol.
May kampo siguro ba? Sana tol na ay mailigtas natin si Johnny. Kasi kahit kasi kahit ganun yung mga nangyari tol, kumain siya ng tao pero hindi niya naman kasalanan yun tol eh.
Kuha pa talaga si Johnny mga tol. Uh,
Dahil yun sa sumanib sa kanya. Ah, na, ano, hypnotize sa kanya.
hypnotize tol. Walang kasalanan si Johnny no.
Yan si, walang kasalanan si Johnny talaga dyan.
Bait talaga si Johnny. Kaso lang yung hypnotize lang, kaya kumakain siya ng tao ba.
Kasi pag hypnotize talaga yung may kasalanan. Kasi yung nung time tol na kukunin niya yung buhok, wala talagang alam si ano.
Hindi na pigilan, hindi naisip na uh, mali yung ginawa niya.
Wala talagang alam si Johnny kapag kukunin yung buhok sa kanyang ulo. So hindi talaga biro yung trabaho namin tol.
Yan tol no. Uh,
Ano to? Ah, sugal na buhay ba?
kapag may kakataon rin tayo na
So, sa mga viewers ni Johnny dyan, ah, pagpasensyahan nyo na mga tol, no?
maunahan natin sila. Sila Pinuno.
Kasi wala talaga kasalanan si Johnny dito.
At si ano, Kung Lao, Kung Lao ba yun?
Dahil lang sa hypnotize ni Pinunong Maskara.
Grabe. Kusgan siguro kay itong mat na siguro tayo gamhanan no, si Kung Lao ba.
Oo, kay ang buhok ni Johnny, iya ra man giyano og kuan.
Kuha ra may dito no.
Lisod na itag.
Murag baliwala ra siya ba. Murag wala ra epekto gani.
What unsa kang klase ra si Kung Lao? Ano may yung may ano to ba, yung uh, tinatawag ng Kung Lao, yung may sombrero. Kasi alam namin tol, hindi talaga basta-basta makuha yung buhok.
Sombrero na malaki ba.
Pero ganun-ganun lang talaga niya kinuha eh.
Ito lang tagig tol. Tara to.
Ano ba?
Yan, may busis unahan tol. Tara daw.
Siguro.
So may busis unahan mga tol no. Eh kanan da tol. Ah, dirita tol.
Ito yung isugo mo. Makaya ni. Kaya na lang. Ako.
Parang may ulan tol, paparating.
Doon mo yung istorya sa mga.
So may busis unahan tol no.
Para man sa kapatid.
Kamo na tol kasi may buta ka. May narinig kami boses mga tol. Parang si Pinuno yun ah. Yan oh.
Kaya itong tabang sa mga tao ni Pinuno Urak. Ay kuyo sa bukid. Kailangan na to na para mabawi itong Blackwater. Ang nawala sa tuwa. Tama ka diha, Kunglaw. Kanang hunter nga akong gisaligan, akong gihypnotize, way mga pulos. Putang ina. Ina si Johnny.
Ayan tol, hindi tayo makalapit tol no, kasi napakapangyarihan talaga nila.
Akong gisaligan na ng Blackwater. Simple ra kayo ang trabaho na siya.
Hahanap na lang tayo ng tiyempo tol. Huwag muna natin subukan yung lakas natin kasi alam natin na hindi natin sila kaya.
Nawala pa. Dapat
Yep.
kanang kapangyarihan buhok.
Kaya huwag tayong padalos-dalos.
Saligan ko na si Moa. Dapat di na na mawala. Problema, partner. Ibisag nakuha nila ang Blackwater. Dili katalab. Basta nasa to ang kapangyarihan ng buhok. Tama ka diya.
Pangyarihan ng buhok daw.
Wala na makakapigil sa atin. Tayo na malakas. Tayo ang maghari dito.
Ah. Sabi. Bakit may hawak siyang cellphone tol?
Masih tol.
May hawak siyang cellphone mga tol. Baka may bihag, iba, ibang bihag dyan tol.
Sige, bihag ba?
Ah, delikado tayo dito.
Sila may maskara pero dalang bihag. Ano pa ba? Ano siyang dalang cellphone?
May dalang cellphone si Pinuno mga tol. Oh. Nahinog ng ka diri tol. Oh.
Ha?
Hagbong ro tol. Pagkaon na ni tol.
Ah, tara balik ko na.
Di ko na ito niyan.
Oh. Ito lang sundan to.
Hmm? Yan tol, wala kasi kaming gamit.
Dito na.
Babalikan lang namin ito mamaya.
Ibalik ko namin yung langka mamaya. Sobrang gutom na kasi.
Galit na talaga. Galit na, galit na talaga sila tol. Yung Blackwater na sa atin.
Talpak yan. Motor, talpak yan. Teka diya. Huwag na sila ang buhat na para sa itong grupo. Karon, tanan niya ang binuhatan para sa kabalo. Kaya na po'y magdusa ron. Kita, hindi kita. Mana mga itagtabang sa mga tao ni Pinuno Urak. Sakto ka diya.
Sundan lang natin sila tol. Sundan lang natin sila tol.
Sakong lang.
Hindi natin kaya sila. Kaya susundan lang natin kung saan nila nilagay si Johnny. Alam ko na marami silang kampo dito. Kaya alerto lang tayo tol. Huwag tayong kumpiyansa.
Sabi ni Kuya.
Kasi malalakas sila eh.
Mga daw sila ng tulong.
Hingi daw sila ng tulong kay Commander Urak.
You know, si Kung Lao. Papihipi si Kung Lao ah.
Hindi delikado kay kita kami. Pero na kami sa
Tanda lang tol ha.
Tangtang na to siya mga kami. Kanang kapangyarihan ko. Kapag naana sila ang Blackwater. Pulos na.
Sabi ko lang, partner. Putang ina talaga yan si Johnny.
Lalo na yan dyan niya, walang kwentang putang ng yawa yan.
Hindi talaga maasahan ng putang inang buwang yan.
Grabe yung mga boses nila.
Magalit. Putang ng Johnny yawa na. Grabe akong pagsalig ng Johnny pero kung nang gisaligan na siyang kapangyarihan ko pero wa siya palpak tanan niyang trabaho.
Kung sa kay plano ni Pinuno, anak ang Johnny.
Pinuno na bahala na. Kaya ko segundar man ko.
Para
Bro, ngayon ka ito sa baba.
Punta sila sa taas tol. So susundan natin sila no.
Parang pa.
Kaya huwag tayong kumpiyansa.
Ito siya baka makita din siya, pagdating laban siya.
Malalakas kalaban natin. Kaya
Malakasan sila mga to.
huwag tayong kumpiyansa talaga.
Kahit paano ka ano T V.
Medyo ipit lang tol.
Kasi yung, yung sabi nila, yung sabi ni Pinunong Maskara, humingi daw siya ng tulong kay ah, Commander Urak.
Oo nga.
Di ba yan yung nakapasok ka dyan eh?
Oh, si Commander Urak.
Commander Urak?
Yun ang nagsanib sa katawan ni Johnny. Yun tol.
Buang na ron.
Uh, marami daw ang dadating ngayon. Sabi ni Pinuno. Hingi sila ng tulong ni Commander Urak.
So ito, napaakyat ko sila doon sa taas.
Yun yung sumanib sa katawan ni ano?
Diyan eh.
Johnny. Si Urak ba?
Meron ni pala mga tauhan yun.
Oh. Uh, dati niyang tauhan ba?
So ibig sabihin, kung hihingi si si Pinunong Maskara ng tulong kay Commander Urak, so ibig sabihin, mas, ano, mas malakas yan si Urak kaysa ano, kay Pinunong Maskara.
Anak siguro tol.
Mas kapangyarihan siguro si Urak, no?
Oh, kaya kasi ano, siya yung hingi ng tulong kay Commander Urak. Ano, tol? Meron naman kaming problema, tol. Kasi dumagdag to si Commander Urak. Ang akala namin, tol, mas malakas yan si Pinunong Maskara kay ano, Commander Urak.
Lakas niya, no? Sige, Kung Law. Kung Law ba?
<clears throat> Yung Kung Lao, yung may sombrero, malakas din yun.
Lalo na si Pinuno. Gayang piping, oy.
Dugay pag-speaking bay. Nasa ka to. Dakpan tong bata to, nabuang.
Madakpan tol, kaya nakamaskara mo to.
Maskara pa to.
So yan tol. Ah, uh, panidaan lang naman sila tol, no?
Eh, mugna akong singot eh.
Dami pumasok sa mata.
Grabe. Saan natin ano. O si Johnny siguro hawak niya lang yun. Ano ba? Baka andun na yun kay Commander Urok.
Lambot sila diri bay. Saka na tol, tol.
Doon sila. Doon sila nagpunta dito, tol. Baka may ano. Ano, ano dito.
Patungo sila sa taas tol.
Doon lang tago siguro. Grabe, may diyan talaga.
Hindi lang ha. Kumadulas tayo sa bato.
Daming bato. Ah!
Ito lang tol.
Wala sa wala ba? Grabe sa dumaan kanina.
Harapan tayo sa pag-akyat tol. Lah. Kasi wala tayo, hindi tayo makahawak ng ano, ng kahoy. Kasi dalawa yung hawak natin tol.
Ano pa yung mga tunok-tunok?
Wala mo sila tuloy, tol.
Wala.
Wala tuloy.
Puto na si Piping tol. Piping ba?
Ha?
Yaro to sunahan.
Asa ko to speaking mo? Mura mag na nag-pressure diri oh.
Yan tol.
May bangag ng kahoy.
Dito muna kami no. Kasi hintayin namin si Piping dito.
Ang pahinga na muna kami dito, tol.
Grabe yung nilakbay natin tol ba? Sobrang layo na tol.
Kapoy na kayo.
Asa na ka si Johnny gibutang ba?
Akong duda to bla, basig hawak to ni Commander, ano ba? Urak ba?
Ano sila kaluoy no?
Okay, kalo eh. Asa kaya di mo buhat lang dyan eh, mukha ang tao. Kung sana.
Kasi kung una-una ba, kasi gialay na po to siya. Kasi gialay na ito ni Urak.
Mga buwak-wak. Mura na buwak-wak dyan eh noon.
Unsa ka to pag-hypnotize ba no? Yung kaon na magtao.
Yung buhat lana.
Murag sa una gud itong Commander Barak siya.
Gani.
Kumakain rin ng tao tol. Grabe.
Sus. Naglibog gani ko ng commander ay ko ano kana si naglibog gani ko ng si Mascarano kay usa na siya nga klase nga kuan anong puro to yung dapat bahalan ron kana jud si Commander Rock. Kay mo man ni sa nagba eh. Yung ano mukha mo na siya tao.
Kaya yun tol.
Unsa ka na nga klase nga kuan
Antay muna tayo dito tol no. So nag-on kaming flashlight tol kasi hindi maklaro. Pag walang flashlight ang cellphone namin. Napakadilim kasi. Hindi pareho kay John eh.
Buti pa yung kay Johnny no.
Sobrang oh, sobrang linaw tol.
Kahit walang flashlight.
Ito lang flashlight.
Kasi yung sa atin pag walang flashlight.
Sa atin pag walang flashlight, madilim.
Ano wala ano ko sir? Ah, uh, alas singko na po ng hapon.
Singko na po. Yeah, sobrang dilim niya. Sa akin tol, oh, tol.
Dilim na.
Oh, madilim na tol oh. Sa kanya. Yan, sobrang linaw.
Meron kasing ulan. Kamahalan siguro yung cellphone na dyan, di ba no?
Oo nga.
Buti nakuha mo yan, tol.
Oo. Pag, ano ko doon, pagtakas ba? Ah, noon pa lang, siya nang, ako nang maghawak nito.
Oh, nakita ko nga yung mga upload mo.
Nung nagsabay-sabay ko ni Johnny ba?
Buti ay, ano, ah, makaya mo mag-edit na mag-edit ka sa channel mo tapos sa kay Johnny naman.
Minsan, inuuna ko kay Johnny, minsan sa akin. Minsan lang sa akin, tol. Kasi, minsan lang tayo nakapag-load. Dito lang ako nag, nag ano kay Johnny.
Nag-spot ka dyan.
Oh, nag-hotspot lang ako kay Johnny ba?
Yung,
Para maka-upload rin ako.
yung load ko nga, paubos rin yung load ko. Pag na. Ito yung mahirap ko.
Tol, tayo na.